Landslide, mga idol. Dulot ng ulan na talagang bumuhos, mga idol, oh. Ito yung nangyari nung kasagsagan ng ulan. Landslide. Yan oh, pangpang to, mga idol, oh. Mga kabindors. Dito siya bumagsak, oh. Yan oh, yung bahay, oh. Mga kabindors, oh. Muntikan ng mga tabunan. Kunting-kunti na lang. Sa lalaki ng mga bato. Ayan, oh. Yan, mga kabindors, no? Nadaanan ko yung landslide dito dahil nga ay nagtinda ako ng tinapa. Ayan, oh. Landslide. Yung kasagsagan ng ulan, mga idol. Ito yung nangyari. Ang lalaki ng mga batong bumagsak, mga idol. Muntikan pa yung bahay dito, mga idol, oh. Ayan, oh. May bahay dito, muntik na. Ayan, salamat at hindi inabot.